Mo na pinatumba oh.
Kaya nga.
Ayusin mo na pala.
Yain na. Matatapos din natin yan.
Yung lamig. Ito nagpapatumbak nito.
Ito, hakutin ko na ngayon to doon.
Ikaw, kung saan na natin na nilagay.
O kaya mag-umpisa ka dito. Pwede naman, di ba? Mag-umpisa ka dyan, oh. Pag ganito sa baba. Tapos tigil tayo dito pa, oh. Yan, yung mga natapos namin dito. Tandem namin ito yan. Oh.
Hmm. Yan ang pag-aangat natin. Alisin natin ito eh.
Iyo, oh. Mm. Yun na. Okay. Let's go na. Trabaho na tayo. Tapos i-update ko na lang ulit kayo mamaya. Sa mga natapos namin. Okay, ipapakita ko ng kaunti sa inyo yung mga ginagawa namin.